Natawa naman tayo dito sa post na ito na itong isang DDS na si Maharlika. Malala na tong si Maharlika, no? Minsan tinitingnan ko yung kanyang page, yung kanyang Facebook account. Ang lala kasi ang ipinapakalat talaga ay hate. Ang hanap ay gulo. Walang positibong post etong isang ito. Paano po kayo nakakatulog sa ganyang sistema ng buhay? Puro negatibo, puro galit sa puso, at puro panlalait. Ang kapal ng mukha naman lait, di ba? Tingin-tingin din po sa salamin, Miss Maharlika. Sana mapanood mo to. Tumingin ka sa salamin. Tignan mo mabuti sarili mo kung ano ang buhay mo. Akala mo talaga reyna ka. Akala mo talaga special ka. Alam niyo po kung ano ang meron kayo, napakahirap ng buhay niyo. Dahil nasa kadiliman kayo. Totoo yan. Napakahirap ng buhay niyo. Nakasangla ang kaluluwa niyo sa kung sino-sino. Okay? Na kung saan nagpapagamit kayo. Diyan nakasangla yung kaluluwa niyo. Mantakin niyo ha. It only shows, it only means na hindi kayo, wala kayong kakayahan, wala kayong totoong abilidad para makisabay, para lumaban ng patas sa buhay. Kasi ang mga taong nagpapagamit, ang mga taong sa politiko kumakapit, yan po yung mga taong totoong walang sinabi, totoong walang binatbat, walang choice. <laughs> Kung bumitaw sa mga politiko, wala. Nganga ang buhay. Sabi niya, kung gusto daw na magnakaw ni VP Sara, hindi niya daw hinintay na maging VP siya. Dapat panahon pa lang daw ni PRRD, nagnakaw na siya. O talaga? <laughs> Paano kung sabihin sa'yo ng mga kababayan natin na oo, panahon pa lang ni PRRD, magnanakaw na lahat yung mga yan. Mga mayor pa lang daw, magnanakaw pa lang yan. Magnanakaw na yan. Yung ilan nga ba yung ghost employee na itong si Sara Duterte? O di ba, hindi ba panggagago yan sa publiko? Hindi ba panggagago yan sa mga constituents niya sa Davao? Tapos sasabihin mo na kung gusto daw magnakaw, hindi na hihintayin na maging VP. Noon pa man daw ay nagnanakaw na. Oo, totoo. Noon pa man. <laughs> Bungak ka pala eh. So alam mo na doon pa man nagnanakaw na tong mga ito. At nung panahon ni PRRD, lalong lumaganap. At ngayon na Vice President, lalong naging talamak. At kung gusto nyo, dahil gusto nyo maging presidente eto, abay talaga, ginagago kayo, ninanakawan kayo, pero tuwang-tuwa kayo at sinusuportahan nyo pa rin, may problema kayo, malala. Bilyon, bilyon daw ang ninanakaw na itong mga Marcos. Yan daw ang tunay na magnanakaw. O bakit kasi hindi kayo lumabas ng mga resibo? Bakit hindi kayo magpaimbestiga? Nasaan na ang power ninyo mga DDS? Lugmok. Good luck.